Maayong adlaw, mga katamsi, this is your sexy sauna, tambok na karon pero lamion. What's up, mga katamsi? So bago pa day ko ani na human og mukbang, mga katamsi, katong akong gimukbang ba kay okra din na ay pinirito nga isda. So nabanggit na ko dito sa ako ang pagmukbang kay okay ra mo kaon kog pamahaw kay at kay magkuri-kuri man pud ko ikaw man ako kaon, maglimpyo, bisag unsa lay akong buhaton, mga katamsi, para ma-exercise akong lawas. Kung wala kani ko'y mabuhat, mga katamsi, mag-exercise man pud ko ginagmay ba. So pagkahuman ako kuan mapanilig, mga katamsi, gigunahan day nako diri sa kilid sa amoang banggira aw ilawom day sa among banggira kay daghan na jud siyang mga sagbot-sagbot, mga katamsi. Ay kung gusto ninyo na malimpyo inyuhang balay, mga katamsi, aw sayon ra kaayo na pag-vlog mo para malimpyo inyuhang balay. Bitaw dili pud sayon mag-vlog, mga katamsi oy, kay magsige jud ka gunahuna ana kung unsa imo ang i-content. Mao na kung wala koy ma-content, mga katamsi, aw manglimpyo na lang ko diri oy, malimpyo pa ang balay, maka-vlog pa ta, di ba? Maka-content pa ta. Sa baa ning bata oy, puro ra mga hinanggaw ang nahintiguhan ba. Unya ra ni nako tiwas nga ako ang pag voice over kay sa baa sa akong mga background dire, mga chismosa na mga bata sama kayo.
Okay, padayon ako sa akong voice over, mga katamsi, kay wala na sabaan dire. So wala di na ako mapakita ang dira, mga katamsi, na ako day na di siya na gunahan dira kilid sa CR kay tanga kayo, wala di ito ma-play ang video. <laughs> Then paghuman ako dito sa luyo sa CR, niari na pud ko diri sa tubangan sa tindahan kay ako na pud ni diri gisilhigan. Then ay naibong mo, mga katamsi, daghan kay mga bato-bato dira. Giabunuhan mo din ako og giso diri mga bato, pero asa naman tong mga giso ug bato, mga katamsi, kay nangawagtang man kay gipanguha. Then ang nahibili na lang kana na lang ng mga bato-bato, gamay na lang kaayo kay akong ta plano dira, mga katamsi, ako na siya dira pa simintuan kay lapok jud kayo basta maguwan ay. So mao na, mga katamsi, kung gusto mo vlog, then wala mo ika-content, so maglimpyo ra mo sa inyong balay, mga katamsi. Malimpyo pa inyong balay, ma-exercise pa mo. Kung di gani, kung hilig mo luto-luto, aw, ang luto-luto ang inyong i-content. Kung magluto gani mo, inyong videohan, o sayo na kayo na, mga katamsi, oy. Bitaw, na lang ko to. Bye!